Matagumpay ang 500-kilometer moto adventure ng mga men in uniform sa Fort Magsaysay, Nueva Ecija, na layong makakalap ng tulong para sa mga sundalong nasugatan sa bakbakan. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Sa kanilang ikatlong taon, mahigit 200 riders mula sa iba't ibang probinsya ang nakiisa sa Moto Adventure na ginanap sa Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija, ang itinuturing na pinakamalaking military reservation sa Pilipinas. Nasa 500 kilometro ang tinakbo ng mga rider mula sa Fort Magsaysay hanggang sa Dilasag Aurora, ang tinaguriang The Last Frontier of the North at pabalik ng kampo. Ang Moto Adventure ay isang charity ride na naglalayong tulungan ang mga nasugatang sundalo sa bakbakan.
Hangarin pong makapag-generate ng funds para sa ating SOCOM Foundation na Incorporated, no? Para mabigyan po ng assistance or additional financial assistance yung mga pamilya at saka yung mga wounded na mga SOF personnel natin.
Pawang men in uniform ang mga nagsilahok sa charity ride. Panauhing pandangal sa programa si Major General Freddy De La Cruz, ang commander ng Special Operations Command ng Armed Forces of the Philippines. Binigyang diin ng opisyal ang patuloy na pagpapaigting ng tropa ng pamahalaan sa seguridad at kaayusan tungo sa isang nagkakaisang bansa.
Let us embrace the spirit of camaraderie, courage, and determination that defines us as explorers. Recall that what counts most is the voyage itself, not the goal. Iisa lang po tayo. More than ever, we need unity as a people for nation building.
Highlight din ng programa ang turnover ceremony ng mga tulong mula sa iba't ibang kumpanya at organisasyon. Sa awarding ceremony, binigyang pagkilala ang iba't ibang grupo at organisasyon na walang sawang sumusuporta sa natatanging adbokasiya ng SOCOM Foundation Incorporated.
Pasalamat po kami sa mga iba-ibang sponsors ng riding community or yung iba-ibang companies ng mga motorcycle, iba-ibang companies ng mga close friends, family friends ng SOCOM AFP, sir.
Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.